Tangkad. Ilang taon na yan?
twelve, madam.
Oh, tatangkad pa yan.
Oo nga.
Tangkad nito. Pwede yung pang model.
Panungkit ng kamansi yan.
<laughs> Ganda ng height niya.
Sakit, ma'am.
Hindi, okay lang. Gaan nga eh. Sabi ko nga, kailan kaya ako makakapalinis dun? Kaya nag-try na naman akong i-chat kita. Sabi ko sana may slot.
Ganito gawin mo, ma'am, sa kuko mo, ha.
Bilisan mo, Day!
Mm-mm.
Baka lumakas!
Kada ano, kada humaba, pudpurin mo siya ng straight lang. Huwag kang mangingialam sa gilid.
Mm. Sa gilid hindi pakikialaman.
Ginupit ko yan para gamitin ko.
Sige.
Kaya lang kailangan ko siyang i-cut, ma'am, kasi sobrang baluktot niya eh.
Oo, sige lang.
Thank you, thank you, thank you, thank you,
Bahala ka na dyan.
Sorry.
thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Wow.
Thank you, thank you.
Sorry talaga.
Sige lang. Nung nag-day trip ako nung Sabado. Pagdating ko ng Sabado ng gabi, sabi ko, bakit ang sakit na nitong, yan nga, yung daliri na yan. Eh, di ba pag bumabiyahe ka ng matagal, nagmamanas ang paa mo.
Mm.
Siguro kaya sumakit kasi lumubo siya
Mm.
sa biyahe. Oh, may ano, oh.
Yan. Sakit?
Okay lang.
Dry skin.
Wow.
Sorry, ma'am.
Daming dry skin yan. Ako lang nagkukutkot niyan eh. Kasi natatansya ko pag ano, nasasaktan kasi ako sa iba, nasusugat.
Yan.
Mochi!
Oh, sige.
Mochi!
Wala naman po siyang sugat. Ano lang talaga siya. Makapit. Kaya dinidiin ko, ma'am, ha. Tiisin mo.
Okay lang, sige lang. Nawala lang yan. Wow.
Mama, tsinelas, oh!
Babalikan ko.
Sige.
Meron pa yan.
Mama!
Mochi! Itong ka doon, doon, doon. Huwag ka dyan. Huwag ka doon, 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 doon. Doon, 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 doon.
Si Mochi.
Hindi ko yung miss si Mochi.
Ito din ah.
Oo, parehas yan.
Sorry, ma'am. Sakit. <laughs> Tiis. Mas masakit dito.
Color. Blue and red.
Mas ma...
Mm-mm.
ano po dito eh.
White, yellow, red.
Sorry.
Oh, red. Mama?
Sorry, ma'am. Una lang din natatanggal to.
Mama? Mama?
Po.
What is primary colors? Mama?
Baby, mamaya muna tayo mag-usap kasi naglilinis ako, ha?
Saglit lang, Mama.
Baby, kulit.
Ma?
Hmm.
Ma, may sasabihin ako sa'yo.
Mama. Mama. What is primary colors?
Hindi ko na alam po. Ano ba ang primary color?
Huh? Blue, uh, yellow, and red.
Hmm, sige na.
Orange, green, and purple.
Oh, ang galing naman ni Athena.
Ah. Anong numbers, ma? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Anong grade mo na, Athena? Anong grade mo na, be?
Ano pa? Kinder pa. one, two, three, four, five, six,
Ba't ilang taon na siya? Ang tangkad din nito, ah.
Five.
seven, eight, nine, ten.
Five pa lang po yan.
Buti mo tatangkad to, magmana sa'yo.
A, C, D, E, F, G,
Sorry, ma'am.
Sige lang.
H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S,
Dry skin siya, no?
Kuko na to, ma'am.
T, U, V,
Ako ko na.
Ingrown na to.
W, X, Y, and Z.
Manipis lang po yung gilid niya.
Now I know my A B C's.
Mm-mm.
Next I want to sing.
Yan, may kasama ng dry skin to.
Nakanta na naman ako. Pwede donkey, the hanky,
Sorry.
Mm, sarap.
hanky donkey. Mama ko to doctor na doctor.
Hmm.
Mm-hmm.
Ah, baka tao na kayo.
Hindi ka na.
Susubukan
Huwag muna daw.
Nako, mamaya maalpasan pa yan. Sino nagsabi?
Nanay Beng.
Ah, magtatawag yan.
Wala naman kasi yung sasakyan ay dami na naghahakot eh.
Ah, tatawag naman si Nanay Bing.
Mama ko to doctor na doctor.
Sorry, madam.
Hindi lang na tatlo, makakatawan na kayo.
Okay lang.
Nakapusubukan
Halika na!
Matulog na!
nyo tumayo.
Subukan yung tumayo.
I wanna be a daughter, be a champion.
Ang gaganda ng anak mo.
Si ate yan sa
Dal tatlo lang sila, no?
Opo, lalaki po yung...
Yung lalaki yung isa.
Ba't niyo iniwang bukas yung cheese whiz?
Sino ba nagbukas?
Aba, iwan.
Sorry, madam.
Okay lang.
No, no, multo ah. Anak ako ni Mama.
Kaya nasusugat yan sa ibang naglilinis eh. Madikit ano?
Mali po yung way ng pagtanggal.
Mm.
Kasi sa parting to, manipis na yan.
Mm-mm.
Kailangan, parang hahanapin mo po yung way niya kung paano siya tanggalin na hindi siya magsusugat.
Ito, siga, panghakot ng karton karon.
Hindi siya masusugat. Hmm.
Sorry. Dikit. Medyo dinidiin ko na.
Silang. Ano yan kasi? Parehas lang yan itong kabila dati, itong kabila.
Balikan ko, ma'am.
Hindi, hindi pa yan baluktot. Nalaglagan niya nung hollow blocks.
Hmm.
Ang tumubo, ganyan na. Hanggang sa paglinis-linis, uminilalim na ang kuko. Ang tubo ba niya, pailalim na.
Masakit pa to, ma'am?
Hindi na.
Yan.
Mm.
Sakit? Sakit, ma'am?
Kailangan. Carry.
Sige, relax lang, ma'am. Naninigas.
Ano daw?
Pwede na daw ilabas yung basura. Nakasilip na daw yung ano.
Halika na, Mikay!
Tawag si ate.
Mm.
Bakit?
Andiyan ang basura.
Sorry, madam.
Kailangan.
Tawagin mo si ate!
Dry skin, oh. Sakit.
Sorry po.
Hindi lang, matanggal lang yan.
Hmm.
Yan.
Gra- Mas matigas kasi siya eh.
Mm.
Gumawa ng kakayo na.
Makunat nga.
Sorry po.
Yang gumawa ng Korea. Tinitingnan ko lang yung Korea.
Mahirap yung isulat.
Anak.
Yung Korea yan?
Anak.
Ang gaan talaga ng kamay mo.
<laughs>
Hindi talaga siya nagsusugat.
Meron pa po, ha.
Sige lang, kutkutin mo na yan. <laughs> Para matagal-tagal.
Pero hindi ka po nasasaktan, ma'am.
Hindi. Sarap nga kalikutin. Para siyang ano, makati na medyo masakit.
Sorry, madam.
Sige.
Yan.
Yan.
Medyo pinipwersa ko dyan.
Ayan po.
Hmm.
Mm.
Mama?
Po.
I love you.
Love you too. Hmm.
Sweet naman ni Athena.
Sino love mo?
Ikaw.
Ikaw.
O, di ba? Alam ni madam ang sagot?
<laughs>
Hmm.
Bakit love mo ko?
Ikaw, si Athena na makulit.
Bakit love mo ko?
Siyempre, anak kita.
Hindi mo anak si ate?
Si ate din, si brother din. Love-love ko sila. Kayong tatlo. Hmm, we are family.
Family?
Opo.
Bakit? Dati? Dati family tayo, birthday natin?
Opo. Opo.
Yan, masakit pa yan dyan sa gilid ko.
Dry skin, ma'am.
Oo.
Ako eh.
Pero alam mo ba na pinaka, napakanipis na ng gilid nito?
Mm.
Konti pagkakamali lang.
Sugat na. Ano?
Hop.
Kaya pag ako naglilinis, minsan hindi ko na masyadong kinukutkot yan kasi nasusugat na eh.
Manipis po yung parteng to, ma'am.
Mm-hmm.
Mama?
Po.
Di ba nag-i-spiking yung pa ako?
Original yan, be. Nag-spike. <laughs>
Lego. Bakit yung ma bakit yung mama tsaka mami nagbibili ng Lego ng bata? At kasi, para hindi nagpasaway.
Nay, may langaw, oh.
Kasalanan mo yan.
Mm, maraming mapasok na langaw.
Wala, may putek. Palitan ko na siya dito, Day.
Sakit, ma'am? Ayan, meron pa.
Hindi, okay lang.
Sige, Day. Kaya pa ako isa ko, sige.
Ang dami nang nakasiksik.
Okay, may pati
Masakit pa po?
Hindi na.
ko, mami.
Kala ko masakit pa eh. Sugat na susunod nun eh.
Natanggal na.
Kasi manipis lang yung ano dun eh.
Bahala ka dyan.
Meron pa po dito.
Meron pa.
Yes po. Relax lang. Sakit, ma'am?
Hindi.
Lahat naman yata na linilinisan mo, wala namang nasasaktan eh.
Ay.
<laughs> Wala pa akong narinig na umaray. <laughs>
Ito po, ma'am. Tinatakot ko sila. Sabay ganun. <laughs> Sige, subukan yung umaray. Pag nagbibideo ako, di ko na kayo lilinis. Sabay ganun, ano. Hindi, meron naman po. Mga may...
Pag yung ano na siguro ano, yung may nana na.
Meron din pong kaya talaga. Matanggal. Ang rason, sige lang po.
Mm, basta matanggal ano.
Tanggal lang. Hmm. Ito meron pa, mama. Dry skin yan.
Sige lang. Oo.
Medyo dinidin ko na. Last na to.
Malalim yan eh.
Walang malalim sa akin, ma'am. Basta kaya ni customer.
Kaya nga, kayang, kayang-kaya mo.
Kung kaya mo, kaya ko din. Yun lang yun.
Pati yung may namamanga namamaga na, ano.
Opo. Kasi hindi ko yan kayang kutkutin ng ganyan kung hindi mo yan kaya.
Hmm. Tsaka yung amoy pati, sanay ka na sa amoy.
Wala, wala.
<laughs>
Sabi ko nga, ma'am, ako po yung tipo ng tao na hindi maarte, hindi maselan.
Eh, kasi trabaho mo ano.
Wala akong pa, oh, wala pa akong pakialam kung may amoy yung paa mo. Ngayon, nasa sayo naman yun. Ganon yun. Hindi ko kailangan sabihin sa'yo na, oh, yung paa mo, maghugas ka, mga ganon.
Mm.
Bahala ka. Basta ako, maglilinis lang ako.
<laughs>
Liliguan ko lang yun ng alcohol yung kamay ko.
Mm. Kasi pag bawal magbasa ano, mapapasma ah.
Mm-hmm. Pwede naman po mainit na tubig.
Maligamgam.
Maligamgam. Pero ginagawa ko na lang yun. Pagkat, kunwari, gutom na gutom na ako, gusto ko nang kumain.
Mm.
Yeah, maghugas muna ako ng kamay ko ng maligamgam.
Mama! Mama!
Po!
Hindi ako pinapatulog ng ate.
Pabayin mo si Batik dyan. Ikaw ang inaano ko, matulog ka na.
At saka mo sa kwarto.
Nilagyan ko ng ano yung kamay ko.
Hmm.
Bakit? Bakit? Bakit?
Ang ingay nyo ha. Nagagalit na ako, ang ingay-ingay nyo. Ay. Sino nagbukas ng payong? Hindi tinakluban.
Ha?
Ihahangin na ng hangin yung payong.
Nalipat?
Malapit na. Ito pa ako, dry skin.
Hmm.
Linis na linis talaga. Sarap kutkutin ano, pag, lalo pag maraming laman.
Hindi ka ba nasasaktan, ma'am?
Hindi. Sarap nga kutkutin, makati-kati. Ano tumutakot ko?
Yan, ma'am.
Sige lang.
Pakainin mo na si Mochi, ma'am. Anong oras na?
Kumain na.
Hindi naabot ng maliit kong poser eh. Sobrang lalim. Yan. Kuha ka na. Hmm. Kanina ko pa ito kinukuha. Hindi ko makuha-kuha.
Nakuha mo na.
Ayan na.
<laughs>
Lumabas na. Hmm.
Hindi talaga tinigilan ano. <laughs>
Basta kaya ni customer, ma'am.
Yan, kayang-kaya.
Ulit-ulit ko yan sasabihin.
Mm.